Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to sa ating munting live. Ngayong gabi nito ay meron po kong nais po na i-update sa inyo tungkol po doon sa OFW na namatay sa bus. Nalulungkot tayo lahat dahil nga sa namatay siya bago siya nakarating sa bahay ng kanyang pamilya. Doon sa nakita natin sa balita na si OFW po namatay po si Wilma Ausa ay sinasabi ng marami na galing po siya ng Kuwait at dumaan po ng Japan patungo sa Pilipinas. Yun nga po at siguro kung ano ng mga naisip po natin, yun po ang ano po. Okay? Para sa lahat po, si Ausa, si Miss Wilma Ausa ay hindi po nanggaling ng Kuwait. Okay? Siya po talaga ay galing ng Japan. So, yun lang po, doon, yun umpisa po, meron, hindi po siya nanggaling sa Kuwait. Nanggaling po siya sa Japan at pauwi ng Pilipinas para sa kanyang mahal sa buhay. Okay? Bakit po lumabas sa news na galing daw po siya ng Kuwait? Okay. Si Wilma po ay dating nanggaling po, una nanggaling sa Saudi Arabia. Nagtrabaho po siya sa Saudi Arabia bilang isang kasambahay. Okay? At nung 2021 hanggang 2023, siya po ay nagtrabaho sa Kuwait bilang kasambahay. Ibig sabihin po, 2023 po, nung huling pagpasok ni Wilma bilang isang OFW sa bansang Kuwait. Okay? So yun po ang isang dapat nyo malaman na yung pong OFW na namatay sa bus ay nanggaling po talaga ng Japan. Hindi po siya galing ng Kuwait. Na, katulad na sinasabi na siya po ay nag-connecting flight patungo sa Pilipinas at dumaan ng Japan papunta sa Pilipinas. So, okay? Siya po ay nanggaling po ng Kuwait nung 2021 po hanggang 2023. Okay? Siya po ay nagtrabaho doon as a domestic helper and nagtrabaho rin siya sa Saudi Arabia. Si OFW, okay, ay galing po ng Japan at umuwi po ng Pilipinas sa kanyang mga pamilya.
Okay? Pero yung pong kanyang pagdating sa Pilipinas ay hindi po niya naipaalam sa kanyang pamilya dahil balak niyang sorpresahin ang kanyang mga mahal sa buhay. Okay? Kung ano po yung ginawa niya, kung siya ay na-bus, siyempre hindi di alam kung ano po yung kanilang, kung ano po yung gusto niya. Kasi ang sabi is gusto niyang sorpresahin ang kanyang mahal sa buhay para magtrabaho, ay para umuwi siya sa Pilipinas. Nagtrabaho po siya bilang kasambahay sa Japan sa kanyang kamag-anak. Okay? Nagtrabaho po siya sa kanyang kamag-anak sa Japan, sa kanyang pinsan. At siya po ay pumunta doon gamit po ang visit visa na 6 months po sa Japan. Hindi po siya itong registered OFW nagbayad. Hindi po. Siya po ay nagtrabaho sa Japan sa kamag-anak niya bilang isang kasambahay, ay nanny. At pumunta po siya roon, tinulungan po siya, gumamit po sila ng visa na for good for 6 months. Kaya po, yun po, sa Japan po siya, hindi po sa Kuwait. Sa Kuwait po, nanggaling siya ng Kuwait, pero noong 2023 po siya. Hindi po ngayon. 2023, from 2021 hanggang 2023, nagtrabaho po siya sa Kuwait. Pero ito po, nanggaling po sa Japan, nagtrabaho siya bilang nanny sa kanyang pinsan. At nung umuwi na siya, para ngayon lang umuwi pa uwi siya, para kaya susurpresahin niya ang kanyang pamilya. Yun nga lang, nagkataon na may sakit pa siya, kaya doon pa lang sa bus at nagsusukan siya. Okay? Kaya yan po, dapat niyo po malaman na hindi po siya kasalukuyang katrabaho sa Kuwait. Talagang sa Japan po siya nanggaling.